Ay, pasok tayo sa first room number one. First na, room number one pa.
Wow! Sobrang ganda!
Kita? Pakita na agad natin yung susunod na room.
Pakita mo yung C R saglit.
Ah, sige, sige.
Napakaganda eh.
Ito, magkahiwalay yung shower area.
Shower area.
Yan. At saka yung mismong toilet. So, pwedeng habang medyo may jebs, may naliligo.
<laughs>
Hindi tayo mag-aagawan sa C R, guys!
Yes. Grabe.
So, yung dalawang room na to, pwede daw to sa twenty-five boxes, sabi. So, ang ganda kasi paglabas mo, pool agad yung makikita mo sa, sa double deck, pwedeng eight, eight na tao dito.
Ganda. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos, meron din silang sariling C R. Tapos, sa kabilang kwarto, ganun din.
Valle Miguel.
Meron din atang C R doon.
Ay, oo, pang shower ata after pool.
Ang galing! Ang ganda dito.
Ganda.
Ayan, ganyan din. Ganun din.
Three, three bedrooms. Okay.
Guys, ipapakita namin lahat ng gagawin namin dito.
Yes.
Uupuan namin lahat ng upuan, pati kama, higa namin lahat.
Bibinyagan namin dito lahat.
<laughs> Grabe guys, check nyo yung page nila guys, Valle Miguel. Grabe, bagong-bago pa lang to.
Ang ganda.
Sana maraming mag-book pagka may mga nakapanood nito. Kasi ang ganda, pati parking, kompleto dun kanina.
Tsaka may tennis doon, guys.
May tennis, may basketball court, kung gusto nyo ng ilang araw nandito.
May basketball court. Tapos eto, pakita mo yung sala.
Hindi, o tara.
Open area.
Pwede kami dito mag-dance battle mamaya.
<laughs>
Hayop eh. Tapos ito yung parang pinaka-main dining. Ayan. At syempre, dito tayo mag-cook later. Excited na kami. Mamaya, Samgyup night kami guys. Pakita ko sa inyo. See you! Guys, so habang tinitignan ko yung kitchen, naghahanap ako ng tubig. May nakita ako. Tingnan nyo guys, oh. May <laughs> complimentary na Cheetos. Tapos, winelcome nila tayo dito sa Valle Miguel. Napaka-cute. Tapos, tingnan ko nga yung rep. Baka may complimentary. Ay! Nalagay na ng mga auntie ko! Ayan, nandito lahat ng mga need natin. Ayan, kumpleto. May mga asin pa pala dito eh. Pare magic sarap oh. Ay, may coffee din! Na-excite na ako for the next few days. So guys, tayo ngayon ay nagluluto ng buldak kasi magsa-samgyup night kami.
Guys,
Kakatas lang namin mag-swim. Yung ganda ng ano, flip, pakita mo. Ganda dito sa Valle Miguel, in fairness.
ganda.
Ang tibay dito.
Yummy. And, um, let me show you. Galing naman ni Kikoy.
Pwede na ako mag-chef.
<laughs>
Bigyan na tayo ng mga Natin. Ayan yung kay Jed, oh. Sarap!
Wow! Amazing!
Lagyan din natin ng konting mozzarella.
Wow!
Madami naman yun eh. Tapos bukas ulam natin guys, pork steak naman.
Oo, sobrang dami pa.
Grabe, ang sarap ng pagkain namin.
Thank you.
Yes!
Thanks!
Thank you so much for Louie.
Thank you! Ang ganda ng view guys, oh. Kain na kami. Patry nga. Gagi, ito yung pang ano eh, yung pang romantic baboy. Yung dapat iniinit.
Mm.
Grabe ako ano.
Mmm, sarap.
Hi!
Look, parang pinagda-diet mo kung di mo ako nilagyan ng rice.
Hi! May rice ba tayo?
Ang sarap!
Sarap!
Kahit yung pork, masarap.
Oo, ang sarap ng pork. Mas gusto ko pa kaysa sa beef.
Mm. Mo talaga.
Alam mo yun, sino number one. Pero hindi ako anonymous mamba.
Guys, nandito kami ngayon. Tapos sabi sa akin ni Mama, mag-ingat daw kami. Marami daw multo dito. Tapos si Brooke natatakot na. Paprank natin si Brooke. Medyo takot kasi sa multo yun. Ayan na, lulublob na naman sila guys. Ayan. Pero ang saya, kain ano lang kami dito. Ka anong gagawin namin? Kakain lang kami. Pero guys, napakaganda talaga dito in fairness ah. At napaka-peaceful. Bukas papakita ko pa sa yung mga gagawin namin at later. Tapos na kumanta si Kuya. Guys, nagdala kami dito nung ma- maliit lang na ampli. Tapos meron naman sa YouTube. Kasi wala silang ano dito speakers. Kasi very quiet daw ang environment dito. Came night. Hi. Guys, it's lunch time at magluluto na kami ni Chef Jed. Magluluto tayo ngayon ng pork steak. Ipapakita ko sa'yo mamaya pag nagprito na ako para di nyo makita kung gaano kami kadumi. Kamessy mag-cook! Sasaing na si Jed, kahit iinit niya lang naman yon. <laughs> Tapos si Doc Z, hindi ko alam, ayaw niya magpaitim kaya nasa kwarto siya. So ayun, um, magluluto na kami tas lunch time na. Pakita ko rin pala sa inyo, nag-prepare ng breakfast para sa amin yung Valle Miguel. Thank you so much po. Parang binigyan nila kami ng complimentary na breakfast. Ayan, nakakain yung kapatid ko kanina. Nung ano, bago siya mag, ano, mag online classes. Online classes lang kasi lahat ngayon. Napalabas na rin natin si Doc Z. Doc Z! Doc Z! Say hi! So, ayan. Luto na kami, guys.
Yan na, nagluluto na. At nagcha-chop na si Jed. Ay, ang galing, oh. Sheesh!
Saan ka nakakita ng chef na nagsisleeveless? Guys, ang dami sa labas ng mga kasama ko dito.
Yan lagi ano kapag marunong. <laughs>
Tinatanong ko siya kanina kung pwede bang magsaing siya. Sabi niya, hindi daw siya marunong. Sabi ko, sabi niya, ilang, ilang cup daw ba kami? Hindi niya alam kung paano tumansya, kahit tubig.
Guys, hindi ko alam pag maramihan kasi konti lang kami sa bahay.
Tumigil ka, hindi ka talaga nagsasaing. Ayan na guys, ang ating pork steak.
Galing!
Ayan, kakain na sila. Kakain na mga alaga natin. Titikman na nila. Basta. We, tikman mo na para magkaalaman. La, ano kaya? Maalat kaya?
Hindi.
We, <laughs> tara. We, we, baka sa video lang.
Perfect! Kulang lang ako ng ano, sauce.
We.
Ah, promise. Like daughter!
Titikman ko, titikman ko. We.
Mm-mm. Malasa yung ano. Wow! Pwede na, pwede na.
Titikman ko nga.
Tapos, malapit naman. Si Clark muna.
Ito na.
Kamusta, Clark?
Oh.
Wow!
Nangalong biro.
Mm. Sarap, guys! Sana natikman nyo rin kaso.
<laughs> Oo, sabi niya masarap daw eh.
Kaya mo kayo ng K F C. Oo, oh, Lex. Sarap. Oo. Sarap, Kikay. Sarap, Alexi.
Extra.
Sarap.
Kanina.
Yung nakakalilo konti ng kalamansi nilagay mo dito para umasim.
<laughs>
Oo.
Kaya <laughs> sleeveless ante. <laughs>
Wala ka raw magagawa, te.
Pero maganda yung kanta. Ang ating dishwashing team, headed by Alexi and Kuya Michael. At ang ating tagapunas. Nandito pa rin ang ating head sa kitchen. Si Kikay din, nag-aayos na siya. Si Pluk nakapagpunas na. Lahat kami may ambag dito, guys. Kaya ano, ang galing, ang bilis at ang linis ng paligid. O, yan ang view namin. Mamaya swimming ulit kami. So, guys, nakaidlip na ako. Nakapang-swimming na ulit ako. Si Pluk ayaw pa. Ang ante ko, nakapang-swim ka na din pala.
Idol kita, sis, eh.
So, ano guys, gagawa lang muna kami ng mango sago pang mamayang gabi. Dahil hindi natatapos ang pagguya ng mga kasama natin dito.
Guys, non-stop. Wala atay segundo.
Non-stop. Oo. Nakaslip din kami kanina ni, ano, ni Doc Z. Kasi parang kulang yung tulog kagabi. Grabe.
Hindi, feeling ko te signs of aging lang yan.
Hindi ikaw. Ayan si Kuya. Ayan. Gawin na natin na yung mga ingredients natin, guys. Pang isang barangay yan.
Hmm.
Samahan niyo ako ngayon. Tayo ay magluluto na ng Shrimp Alfredo. Okay. Ay, nandito pala yung recipe. Hindi ko kayo pwede. Mamaya, mamaya. Papakita ko sa inyo. Okay, ayan na. Patingin. Wow, ayan guys, oh. Perfect! Hey! Ito na! Ayan na. Steak. Ayan. Tapos, Alfredo.
Yun, bro, ikakat pa ba yun? Wag na.
Alin, Fluky?
Yung steak doon na isa?
Later pa.
Ay, period!
Puro na lang pagkain ang ginagawa namin dito.
Hindi pwede pakipasa ng fan ko.
Hindi na gumagalaw, bunso eh. Wala na siyang buhay.
Nice.
Ako, ma'am. Kain tayo.
For the steak and wine and pasta.
Ma'am, Cinco.
Thank you, everyone.
Thank you, everyone.
Thank you. Ayan lang.
Mm!
What are you feeling today?
Okay.
So yum.
Round two, Alfredo.
Ay, kita yung spy.
Kinig sila, ako naituro na kagabi.
Eto, hindi niya
Ah.
sa, sa umpisa, sa instruction natin.
So, hidden lang si ano? Hindi siya magta-thumbs up.
Hindi siya magta-thumbs up, kumbaga. So, eto ang isa sa pinaka talaga powerful.
So guys, nakauwi na ako dito sa Bulacan. Ayan si Pluki. At ano, ang masasabi ko lang, napakaganda talaga ng lugar sa Valle Miguel. From Pulilan to Porac, um, ang estimate ko is mga one hour and thirty minutes with traffic. And ang masasabi ko, napakaganda ng lugar. Very homey ang vibe. Uh, kung naghahanap kayo ng staycation place na pet-friendly, accessible din yung Grab doon. So kung may mga nakalimutan kayo, kompleto yung kitchenware, may malaking pool, kasya ang twenty-five katao. Mag-inquire na kayo sa kanila, guys. Kasi feeling ko, kapag pinost ko tong video na to, ano na talagang <laughs> napakarami nang nakabook. Kasi napakaganda niya talaga at kaka-open lang nila nung March. And yun, sobrang nag-enjoy kami. Sana nag-enjoy din kayo. Pinakita ko lang sa inyo yung mga experience na nagawa namin doon. Pero um, sana ay kahit papaano naisama namin kayo. Pero ayun guys, kita-kita ulit tayo next time. Bye-bye!